Kung anong cravings mo ay siyang ating pupuntahan. Bukod sa napakasarap na pagkain ay malaparaiso pa ang lugar dito. Kaya naman dadalhin ko kayo dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Welcome to Route 88 Event Center and Restobar dito sa Barangay 22 San Guillermo, San Nicolas, Ilocos Norte. Pagpasok mo pa lang sa lugar ay talagang mabibighani ka na dito sa kanilang garden at syempre naman meron din silang mga alagang isda at hindi lang yan dahil pagpasok mo pa lang ay mayroon ding mga rabbit at of course mga ibon. Ang mga nakikita niyong pagkain ay linuto ng isang chef dito sa Route 88 at ang may-ari nga pala ng Route 88 Events Place and Restobar ay si Sir Ruel Uy. Kaya ano pang hinihintay natin? Let the cravings satisfied!
Was with wasabi.
With wasabi. Yan. Aba!
Sir, <laughs> nakalimutan ako.
Mapalo!
Ngayon, nakalimutan ako.
Yan, naluluha na ako! <laughs> Uy, naluluha na to. <laughs> Ayan, pero ang sarap. Fresh po to, no?
Presko, sir.
Fresh yung presko, guys.
Kaya pulang-pula, sir.
Oo.
Kaya pulang-pula.
Ano po yung indication pag hindi fresh yung tunang siniserve sa inyo?
Magiging yellow siya, magiging ibang kulay.
Ay, yellow. Mm. And of course, eto po.
Kaya yung asawa niya, sir.
Kayo rin po nagawa nito? Ay, yung asawa mo. Ayan. Ito po yung Spanish latte. Meron po tayong matcha, tas yung chocolate, and then caramel. Yan po yung inumin natin ngayon together with the stuff, kilang, and of course, badetang. So, next na titikman natin. Ayan. Ito.
Beef broccoli, sir.
Beef broccoli, guys. Ito, tingnan natin ha. This is the beef broccoli. Ayan. This is the beef broccoli, guys. Hindi siya matigas.
Alam mo.
Presko din yung ano ha.
Yes, sir.
Yung baka and of course itong broccoli. Ito pa yung sa ano. Eto, tignan natin ha. Chop suey seafood. Creamy siya, chef.
<laughs>
Uy, presko din yung ano, yung tahong.
Yeah, kabibili lang na.
Ano? Ayan.
Ayan guys, so nakita na natin and of course natikman na natin yung mga iba't ibang putahe po dito sa Route 88. Kung ibabase mo sa ratings 1 to 10 and 10 is the highest, 10-10 yan. And of course, craving satisfied.